Kahulugan ng gold bar sa panaginip. Ang mga gold bar sa mga panaginip ay maaaring kumatawan sa maraming iba't ibang mga bagay. Maaaring kinakatawan nila ang iyong kayamanan, kapangyarihan o katayuan sa lipunan. Maaaring kinakatawan din nila ang iyong mga damdamin tungkol sa pera o ang iyong kaugnayan dito. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga tip sa kung paano bigyang kahulugan ang mga panaginip tungkol sa mga bar ng ginto at kung paano ito maaaring nauugnay sa iyong paggising. Ano ang kahulugan ng panaginip ng mga gold bar? Ang mga panaginip tungkol sa mga gold bar ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa kayamanan at kasaganahan. Maaaring nakakaramdam ka ng kasiyahan at kaunlaran o maaaring nababalisa ka o nanganganib tungkol sa iyong seguridad sa pananalapi. Iminumungkahi din ng mga gold bar na naghahanap ka na gumawa ng pagbabago sa iyong buhay o nakakaramdam ka ng pag-asa sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng maraming gold bar. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghahanap ng maraming gold bar at pagkatapos ay ibinaon ito, nagmumungkahi ito na maaaring meron kang ilang mahalagang impormasyon o mga ari-arian na kailangan mong panatilihing nakatago. Ang pagbabaon ng ginto ay maaaring sumagisag sa pagtatago o pagtatago ng isang bagay o kahit na pagprotekta nito mula sa isang taong maaaring gustong kunin ito mula sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na iligtas ang iyong pera para sa mas mahalagang layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagnanakaw ng gold bar. Panaginip ng pagnanakaw ng gold bar ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan at ikaw ay naghahanap ng pagpapatunay sa pamamagitan ng materialismo. Maaaring pakiramdam mo ay kulang ka sa kung ano ang kailangan mo sa iyong buhay at sinusupil mo ang anumang pagkakataon upang bumuti ang pakiramdam. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi ka binibigyan ng kreditong nararapat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng gold bar. Kapag nanaginip kang makakita ng gold bar, ito ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng pag-asa at pag-asa sa hinaharap. Ang mga gold bar ay kumakatawan sa kayamanan at tagumpay, kaya ang panaginip na ito ay isang positibong senyales na ikaw ay nasa tamang landas sa buhay. Ipagpatuloy ang mabuting gawain at maaabot mo ang iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabigyan ng gold bar. Ang panaginip na mabigyan ng mga gold bar ay karaniwang sumisimbolo ng swerte at kapalaran. Ipinapahiwatig nito na makakatanggap ka ng ilang uri ng windfall o pinansyal na pakinabang sa malapit na hinaharap. Ang mga gold bar ay kumakatawan din sa kayamanan at kasaganahan, kaya maaaring ito ay isang senyales na ang iyong mga material na pangangailangan ay matutugunan. Sa pangkalahatan, ito ay isang positibong panaginip na nagmumungkahi ng magagandang bagay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng mga gold bar. Ang mga panaginip tungkol sa paghahanap ng mga gold bar ay maaaring sumisimbolo sa isang pagbabago sa iyong buhay na darating sa iyong paraan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang preview ng isang masayang kaganapan na malapit nang mangyari. Ang mga bar ay maaaring simbolo ng pera, ngunit maaari rin silang kumatawan sa iba pang mahahalagang asset gaya ng iyong buhay pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na dalawang gold bar. Kapag nanaginip ka na may hawak na dalawang gold bar, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay napakaswerte at maunlad. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na malapit ka nang dumating sa isang windfall ng pera o magandang kapalaran. Bilang kahalili, maaari rin ito maging isang simbolo ng iyong sariling pagpapahalaga at halaga. Ang pakiramdam ng tiwala at mabuti tungkol sa iyong sarili ay hahantong sa tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naghuhukay ng mga gold bar sa disyerto. Panaginip ng paghuhukay ng mga gold bar sa isang disyerto ay nagpapahiwatig na ikaw ay hindi mapakali at wala sa lugar. Maaaring pakiramdam mo ay nawawalan ka ng mga pagkakataon o hindi mo natatanggap ang pagkilalang nararapat sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa iyong mga damdamin ng kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbaon ng gold bar. Ang panaginip ng pagbabaon ng mga gold bar ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong itago ang iyong kayamanan o panatilihin itong ligtas. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa pagkawala ng iyong pera o pagnanakaw nito. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong mga takot na maging mahirap o maging bangkarote. Bilang kahalili, ang mga gintong bar ay maaaring sumagisag ng isang bagay na may malaking halaga na iyong itinatago o inililihim.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng gold bar. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa pagbebenta ng isang gold bar, nagmumungkahi ito na nararamdaman mo na kailangan mong kumita ng mabilis na pera. Maaaring nararamdaman mo ang mga pinansyal na panggigipit ng iyong paggising sa buhay at naghahanap ng isang paraan upang mapagaan ang pasanin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ibinebenta mo ang iyong sarili sa ilang paraan. Maaaring ikompromiso mo ang iyong mga halaga o ibinebenta ang iyong mga talento sa halagang mas mababa kaysa sa halaga nito. Ano man ang sitwasyon, hinihimok ka ng panaginip na tignan mabuti ang iyong pananalapi at tiyaking gumagawa ka ng pinakamahusay na mga desisyon para sa iyong sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga gold bar ay maaaring sabihin sa iyo ng maraming tungkol sa iyong mga damdamin tungkol sa pera at kayamanan. Maaaring ang mga ito ay nagpapahiwatig ng isang positibo o negatibong pananaw sa iyong buhay o ang iyong mga damdamin tungkol sa pagbabago ng iyong sitwasyon.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga toro ay maaaring sumagisag sa iyong damdamin tungkol sa kapangyarihan at lakas. Maaari ring itong simbolo ng ilang uri ng salungatan o paghaharap na iyong kinakaharap.